Good morning. Alas otso na. Pero yung aking mga workers ay hindi pa nag-duty. Siguro napagod talaga sila kahapon. Yes, napagod sila. Kasi nga, tingnan nyo naman, ang lalaki ng mga bato na hinakot nila dyan. Mm-mm. Tapos doon. At yun nga, nakalimutan kong bilhan sila ng ano, Alaxan. Mm-mm. So ayan, oh, ang dami dyan kahapon. Sobrang dami. Yun pa, dyan pa, oh, ang dami dyan. So yung parting yan, ang dami dyan, oh. Kaya nagiging play na siya. And naintindihan ko sila. Pero sinabihan ko naman sila na dahan-dahan lang kayo. Huwag ninyong i-force ang sarili ninyo. Kasi mahirap. Mm-mm. Ako, ako yung ako yung boss na hindi ko marunong akong tumanaw ba ng trabaho. Kaya sinabihan ko sila kahapon na dahan-dahan lang kayo. Huwag lang yung madaliin ang trabaho. Kasi hindi naman yan pakyaw. So yun. So siguro ano sila, pahinga sila ngayon. Okay lang yun. Ready pa naman yung ano nila. <laughs> Ready na yung yung ulam nila ay yan. Munggo. Munggo na may ah, malunggay. Tapos yung sobra nila kahapon ay ininit lang ni Mother. Yun yung breakfast nila ha. Tapos ito yung sa akin. Tapos na akong kumain eh. Ito lang yung kinain ko. Nagluto ako ng oatmeal. Hindi ko naubos yung oatmeal na niluto ko. So yan yung breakfast nila sana. Hindi sila dumating. Ala, meron pala ditong kamansi. Ayan, kamansi. Masarap tong utanin. Oo, so ayan, ipapakita ko muna sa inyo yung ano ha, yung trabaho nila kahapon kung saan talagang napagod sila ng bonggang-bongga. Nakakapagod naman talaga. Kasi maghakot ka, magbuhat ka ng napakabigat na mga bato. Tapos lahat ito bato, ayan. So ayan yung ano, yan yung hinakot nila. Which is, I am very, very, very. So itong parting ito, ayan, malapit na siyang, kung nag-duty sila ngayon, ang ipapaano ko sa kanila is, Ito, hindi pa tapos. Papahakot ko yan sa kanila. Papatapos ko yan, yan. Tapos, ito mga basurang ito ay ipapalinis ko. Yung mga plastic ay iseparate. Tapos, tawag doon. Yan dyan, pasimulan ko nang ipa-plain yan dyan. Pag natapos na nila yung mga bato na hakutin or i-transfer doon sa kabila. Para itong parting ito ay plain na siya. At para na talaga hindi, na, hindi na kami mahihirapan. Maligo sana ako ng dagat. Nandun yung dalawa kong mother. Kasi I have two mothers here. Si Mama Delina at si Mama Lely. Nasa dagat sila. Ang laki kasi ng low tide eh. Mangunguha daw sila ng ano, ng pig suit, ng seashells. Kasi nga pag December kasi pag December ay talagang malaki yung ano, malaki yung low tide at marami kang makikitang seashells. So ayan, malinis na siya. At malapit ko na talagang ma-achieve dahan-dahan yung gusto kong mangyari. Na magkakaroon ako dito ng magkakaroon ako dito ng garden. Kasi alam niyo naman ang garden ay talagang kailangan natin yan. Agoy, ang bata ni Hilak. Madto ko ay ang bata ni Hilak basin og maano tayo makapiright tayo. Di ba yung batang muhilak no may mga copyright yan. So ayan, <laughs> copyright. Balik ako dito kasi kakainom ko lang ng gamot. At kailangan kong magpahinga. Pag nainom kasi ako ng gamot, na ano ako na nahihilo. At kailangan kong umupo lang. So, yeah, basically, yun. Yun lang ang trabaho ngayon. Walang trabaho ngayon kasi hindi sila nag-duty. <laughs> Oo, hindi naman nag-chat. Hindi ko na ano, hindi ko na-receive ng chat ni Leo. Or baka ano lang talaga sila, napagod. So, yan, ready na sana yung pagkain nila. At may ano na, may tubig na. May tubig na kasi may pasok. Wala ang mga tao ngayon, may pasok na. Hindi na kasi holiday ngayon. So, meron ng tubig dyan. So, yan. Okay? So, that's it muna for this morning. Mamaya na ako mag-live. Kasi, ah, magpahinga muna ako. Nahihilo ako eh. Nakahihilo. So, balik ako sa aking veranda. Which is, doon talaga ako hiyang. So, ayan po. And next week, simula na itong, ah, simula na itong pinturahan ni Iking. Monday. Magpipintura na siya para ma-arrange na. Ito yung mga pintura dyan sa ilalim.
So, hindi pa talaga kami nag-arrange ng bonggang-bongga. Kasi wala pang pintura eh. At saka pag nagpipintura, may movement pa ng mga gamit dito. Kaya mamaya na kami mag-arrange pag tapos na yung pintura. So tingnan nyo yung ano. Tingnan nyo yung, wait ha. Tingnan nyo yung room namin. Ayan, dyan na sila. La, pagtuon ako di, ko, di mo mo duty dong. Pagtuon ako di mo mo duty. Duty pala sila. Ha? La si Papa, kumusta man? Tagaan mo bugas? Ay, nag-duty pala sila day. It's a prank. Kala ko hindi sila mag-duty. Kasi nga, inutusan ko pa kasi si Leo na uh, pabig, padaanin sa Ginsa. Si, yung maghatid ng ano, ng ano ng father ko. Sige dong, ready na inyong pamahaw. Nangaligo sila sa mama og dagat. Hindi ko lang ipakita yung isa kasi nakahubad. Sige dong, pagkaon na mo diha dong ha. Na diha inyong pagkaon dong. Mag ako sa nintiwason. Duty pala sila. Okay. Dong, morning. La. Dako ana. Sige dong. Paway sa mo kadyot unya, pamahaw, ready na inyong pamahaw. Sayo kay nang ready ni mama. So ipapakita ko lang yung ano, yung room namin. Sobrang ano pa. Sobrang uh, hindi pa ganun ka ano kasi nga hindi pa nga wala pa nga ano eh, wala pang pintura. So mamaya na namin i-arrange yan. Kaon sa mo diha dong. So yan, dito ako natutulog sa sahig. Kasi nga hindi ako at ease dyan sa ano sa ang natutulog dyan si mother. Dyan matulog si mother. Tapos si yung isa kong mother dito, si Ma, Mama Delina. O dong kana dong, kana kay wala
Kani mo ba kay ni nanay?
kang mama na. Ah, sige lang, mao siguro na kay nangaligo pa mislag dagat gud. Sige dong, diskanso sa amo tapos pangaon, mamahaw mo parang diskanso na pod. <laughs> Kay wala wala ra mo gipamaulan. Nakalimot man kog palit og kuan oy. Nakalimot kog palit og Alaxan. So ayun, meron silang dalang ano. Ah, tawag doon. Asam ng kalabasa dong?
Kanunay?
Anunoy na. Yung siyang dalang kalabasa. Sige dong, pamainit pag kuan mo kuan din ha, tubig pag pag usa na maniho lang mo diha ha.
Oh.
So, ayan, tapusin ko muna tong aking ano. So, andito ako natulog.
Tapos si Mother John, tapos si Mama Delina. So pasensya na, medyo kalat pa. Yung lalagyan ko nga ng damit ko, ito pa eh. <laughs> Yung aking laundry basket. Pero meron na kaming mga ah tawag doon, yung mga box. Kasi ang gusto ko, box box lang yung uh, box box lang yung uh, lalagyan namin ng damit para ilagay dyan sa ilalim ng kama. Kasi nga, mun- kunti or maliit lang talaga yung ano namin. So, yun, dito muna ako dahil. So, nag-duty pala sila. It's a prank pala yun. So, so ayan. So, dito naman, this is my viewing area. Ay, salamat. Nag-duty pala sila dahil. Akala ko hindi sila mag-duty. Kahapon, ay, inutusan ko kasi si Leo na daan muna doon kay Itay para bigyan ng ano, bigyan ng Itay ng kaniyang mga supply, bigas, ulam, at ano pa. So ayan, yung dagat dahil. So mamaya, ito yung gagawin nila dito. Tatapusin nila yan para wala nang problema. Upo muna ako dahil. So ayan, nag-duty pala sila. So ayan, nahilo ako. Kaya pagkatapos ko uminom ng gamot, kailangan talaga nakaupo ako. Upo lang. Okay? So yan lang muna ang update for today. Today is November na. Okay? See you later. Bye. Aladong, na naingnan nimo si Kanel? Busy pa sila?